Ayan, oh, meron pa siyang natitira. Dami pang bunga, oh, nasa mataas. Tut, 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 tut. Ayan. And this is our lansones tree. Malapit na siyang maputihin. Ayan siya. Natutuwa lang akong tingnan kasi malapit na siya mahinog. Masyado. Kinakain na siya utay-utay ng mga squirrel. Ayan po. Ang bunga ng aking lansones sa likod ng bahay. Malapit na siyang putihin. At ito ang aking duyan. Ayan. Nasa ilalim ng aking... Ang duyan ko ay nasa ilalim ng lansones. So, yun lang po at maraming salamat. Bye!